Magsanay ka rin magmotor ha, para hindi ka mainggit sa kanya. Hindi ka ba marunong magmotor?
Hindi. Hindi.
Sige, alisin mo yan.
Wala na.
Sige, meron pa. Konti pa lang. Alisin mong lahat. Nakikita ko.
Wala na, wala na siya masasaktan. Wala na. Umaalog na.
O sige.
Wala na. Oo, wala na yung sakit.
Sige pa, konti pa. Pag naalis mo yan, papawalan na kita. Huwag kang didilat. Sukin ko yung mata mo kapag dumilat ka.
Damagem man ang kalon di Banday Santiago yan na.
Sang ka sa Santiago, sang kang ba, sa sandong lugar? Ha?
Sa baba.
Ha?
Sa baba.
Sa ibaba? Anong purok? Ha?
Sa tulay.
Sa tulay.
Oo.
Sige, Gerard, gamitin mo.
Sa tulay.
Sige, manginig ang buong katawan mo kapag hindi mo inalis yan. Kuryente ka na.
Ibagam takwa, sardingan nan manong.
Hihintuan mo na siya para pawalan kita.
Oo. Oo, promise.
O, promise mo.
Oo.
Anong pangalan mo?
Sige. Oh, baka agibaga ti sabali nga nagan.
Haan manong, damagem na nagan na.
Ha, agibaga sabali nga nagan, suspikin niyo bagayam. Uri ka mo yung mga banda ti baganan.
Hanang kalina na naga na Joey Santiago abanda dyan.
Anong lugar yung pangalan ng Santiago? Ha?
Lapit sa tulay nga.
Ha?
Lapit sa tulay.
Ay, kadungan tulay di kay ano natin.
Anong tulay?
Yung buhok ko ganyan.
Ha?
Buhok ko ganyan.
Boko ganyan.
Nanginginig na ako.
O sige, pahirapan kita. Anong tulay yan? Anong lugar? Ha?
Alam niya yun. Kapitbahay ko yun eh.
Ay.
Nanginginig na ako.
Anya ti kang kalo Rosario no Mabini no anya.
Rosario? Ha? Rosario ka?
Hindi.
Mabini?
Hindi.
Ano? Ha?
Taytay.
Sige, pahirapan kita.
Ano? Mabinay?
Hindi.
Rosario?
Salaysay ko no.
Ha?
Salaysay.
Salaysay? Ano ay?
Arba.
Sinsayon.
Ha? O, sinsayaw. O, sinsayaw.
Nanginginig na ako eh.
O, sige, pahirapan kita. Sige ka.
Gamutin mo na.
Wala na, oo.
Wala na?
Wala na.
O, sige, o. Sige, Gerald. Wag mo nang babalikan na.
Hindi na.
O. Sator arepotenet parutas, sator arepotenet parutas, sator arepotenet parutas, bambaubem. Gay. Ano? Ginawa mo? Nanginginig ka? Hmm?
Mo nilaglag to ay.
Hmm?
Ba't yun lalaglag yan?
Kaya tinagtinag.
Oh, sabi ko sa'yo.
Oh.